Pabili po.
Oh, ayan, si Doña Ditas, oh. Oh, buntis na naman, oh.
Kumanta, eh, binidyo pa. Binidyo pa yung laki ng tiyan ko eh.
Oh, dali, oh, tingin, oh, tingin kay mami mo. Ayan, oh, ayan, si mami mo.
Wala, binibidyo ka dali bunso.
Pabili po.
Ah, si sir.
Binibidyo ka, oh, ano?
Nakakapaglakad na yan, nakakapaglakad na.
Oo. Oh. Hakbang na hakbang.
Ay, bigay ay pwede sa hapa.
Ano ba kuya?
Ang hayaan natin, isang kilong minudo. Ang dami natin lalagyan.
Ata!
Eh, paano salita niyo ganyan? Kung kinakausap niyo matino, sasagot niya matino.
Isang, oh.
Eh, nagtigisa, nagsasalita ng ano.
Eh, siyempre, solo siya eh.
Oh, ayan.
Hi, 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 hi.
Tama na isang minudo, isang ano, kilo.
Wala kaming handa. Hindi na kami maghahanda. Na.
Oh, wala palang handa. Kakain lang kami sa kapitbahay.
Doon tayo sa tindahan, maghapon.
Oh?
Magtitinda kami doon. Na.
Ay, nasa si. Ano ba? Ito, ito na, ano dito.
Yan, yan ang na.
Saka, maganda.
Ba't babalik mo na ilang minuto?
Nge.
Kala ko, babanlawan.
Ding, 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 ding. Alalala, ling, ling. Siling, ling, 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 ling. Ang ipit mo nga pala dito.
Dahil nasa ng balda niya.
Bombay, Bombay. Kekembot, kembot. Kekembot, embot. Kekembot, kembot. Yeah.
Oh, isang kamay, isang kamay. Oh, yung dalawa, isang kamay lang, isang kamay lang. Oh, oh bitaw, bitaw.
Hmm.
Ay, ang ganda naman ng anak ko, nakaligo na.
Oh, bitaw, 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 bitaw.
Ba't ka naiyak?
Charlie.
Ay, ang lola mo, nagluluto. Saan ka na naman galing?
Kekembot, kembot, kembot. Kekembot, kembot, kembot. Kekembot, kembot, kembot. Igiling, giling, nene. Gigiling, giling, giling. Nene. Charlie.
Hugasan ko itong pingganan niyo, baho eh.
Charlie. Charlie, pengi. Kekembot, kembot, kembot. Kekembot, kembot, kembot.
Huwag mo akong upuan ni Daddy.
Yeah.
Kunin mo tapos si Jason.
Po, po, po. Opo, hihiga. Sleep na, sleep. Sleep na, sleep na, sleep. O, higa na, higa na, higa. O, higa. Higa na. Babagsak na yan. Higa, higa. O, yan. Yihi. Tulog na. O, tulog pa, higa pa. Atras, atras. O, higa na, higa. O. Kuya, koy ng kuya, koy. Kuya, koy ng kuya, koy. Kuya, koy ng kuya, koy. Ayan na ang baboy. Eh, eh. Ayan na ating baboy. Ayan na. Ayan ang mustisa. O, kakanta na naman yan. Kakanta. O.
Yung kakanta mo, yung kanta mo.
Hmm, kanta, dali.
O, kanta mo.
Ay, lalabas ka na naman dyan!
Bendita, yung bendita. Kanta mo siya, kanta mo dali, kanta mo dali.
Oh?
Gumagaya ka sa akin!
Ano ba yung kanta niya? Sabi niya, ano kanta niya? Yung ano, paatuhod.
Ah.
O, paatuwa dali, pakita mo
Ay, naiyak! Dapat yung hindi naiyak.
Ganda nga yan. Ayan, friend mo, doon yun na rin kung magluto ng ano, pansit.
Bakit? Oh! Ako ba?
Ayan tayo.
Nag-iihaw-ihaw ako, friend!
Ayan, ayan, ayan.
Oh, pakita mo ulit kay Ate Carol to, si Toto.
Friend, mag-iihaw-ihaw ako, tsaka burger. Papadala kita dyan.
Tuyo eh.
Okay, no, no.
Binata na, oh.
Oh, Red, binata ka na.
Ayan, ah. Ninang ba yan, Ninang?
Ninang?
Pwede din.
Ninang!
O, ayan, si Doña Olive naman. Tapos na tayo kay J J. Ito na si Doña Olive mo, ha.
Ano ginagawa mo dyan?
Ayan, ha, ayan, ha. Ayan ang kanyang tindahan. Muli natin pinakikita, ha.
Isang araw ka pa, hili ha.
Ayan, ito nang puno na naman ang tindahan ni Mariang Olive. Ayan, oh. Oh, papasok tayo sa pinapagawa niya daw bahay. Kasi daw makita yung pinapagawa ng bahay. <laughs> Ayan. <laughs> Ayan, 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 ayan.
Sumali ka na naman, palika, kalokohan.
Ayan, ang sa ating, ayan, ang pinapagawa niya, ang ganda ng loob, ayun, oh. House and lot.
Sa pala'y basura! Para sira.
Ayan, nandito naman ako kay Ditas. Ayan, mag, ayan, nag, nagpaligo na si Ditas.
Walang niya.
So, ayan, ayan pa rin ang bahay ni Doña Ditas din.
Wala, doon niya.
Ayan, nagpapadonya na rin yan, oh.
Ano to?
Ayan, ayan, mga kumusta na yan, oh.
Nakahubad, oh. Wala naman pinagbago.
Oh, ayan, oh.
Wala.
Ganyan pa rin ang kanyang bahay.
Ah, kate mo, oh. Ano kaya pinagbago? Wala naman kaya.
Oh, ayan, ha, oh. Ganyan pa rin ang kusina niya, ha, oh.
Oh, wala pa rin, oh. Sabi mo, may aquarium lang ako.
Ah, aquarium nila, ayan, ayan, aquarium, malaking pugita.
Nagkaroon lang ako. <laughs> Oh, yan, oh. <laughs> Ang laman. Oh, yan lang.
Oh, sige. Ito ako sa parlor ni Mariteten, ayan, oh, si Mariteten, ah, si Junior, oh, ayan.
Ay, Mars!
Oh, ayan, oh.
Kumusta?
Ayan, bagong bahay niya, sa taas, ayan, oh. Ayan, dalahan ng mga boy. Oh.
Kumusta na, Mars?
Oh, kunyari. Ayan o.
Tay, ingat ka dyan lagi. Laki na baby mo.